Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Sa pagkakatrade ni Jalen Green patungo sa Phoenix Suns ay unang naging tanong ng mga fans ay paano nga ba magiging fit nila ni Devin Booker dahil pareho nga silang ball dominant score first player at pareho din silang shooting guard. Ganun pa man ay nananatiling kumpiyansa si Jalen Green at sinabi niya na excited na siyang maging kakampi si Booker at gugulatin nga daw nila ang mundo. Magiging deadly scoring duo din nga daw sila mga kaibigan. Well, pareho nga sila may kakayahan na magtala ng thirty points sa isang game. Subalit ang question mark lang dito ay sino bang magiging point guard nila? Dahil ang duo na ito ay pwedeng ihalin tulad sa duo ni DeMar DeRozan at Zach LaVine noon sa Chicago Bulls kung saan naging successful ito noon naglalaro pa si Lonzo Ball. Subalit simula nga nang bumagsak sa injury ang isang pass first point guard na tulad ni Lonzo, dito na nga nagkaleche-leche ang duo ni LaVine at DeRozan. Sa ngayon nga ay walang point guard ang Phoenix Suns at kung hindi sila gagalaw ay si Devin Booker ang magsisilbi bilang point guard ng team. At base sa nakita natin noon sa eksperimento ng Suns ay hindi ito maganda para kay Booker. So sa palagay ko nga ay madami pang katanungan sa isipan ng mga fans na kailangan masagot bago sila maniwala sa sinasabi ng former number two pick Jalen Green na gugulatin nila ni Devin Booker ang buong mundo. Sa palagay nyo ba ay magiging successful ang duo ni Jalen Green at Devin Booker sa Phoenix Suns o magiging makalat ito? Ngayon ay tumungo naman tayo kay Cooper Flagg. Ang number one pick ay palaging ang number one option sa kahit na anong team na pinaglalaroan niya. Mapa middle school man ito, noong high school, sa Team U S A, college at ngayon sa Summer League ay siya nga palagi ang go-to guy ng bawat team na pinaglalaroan niya. Sa first two games ng Summer League ay pareho siya nagtala ng mahigit sa twenty shot attempts. Well, understandable ito considering na siya naman ang best scoring option and best shot creator ng team. Ganun pa man, pagpasok na nga sa N B A, sa napakalalim na team ng Dallas Mavericks, sa starting five ni D'Lo, Klay Thompson, Cooper Flagg, Anthony Davis at Daniel Gafford, hindi imposible na siya ang magiging last scoring option dito. From being the number one option sa buong buhay niya, ay bigla siyang malilimit sa konting tira na mataas na ang eight or ten shot attempts per game. At kung gagawin pa nga siyang point guard ay primary option niya nga maging playmaker matapos na maging score first player sa buong buhay niya. Ito nga magiging malaking adjustment para kay Cooper Flagg. Hindi lahat may kakayahan na magkaroon ng on and off switch button sa pagiging pass first and score first player. May iba nga na nawawala sa rhythm kapag ginawa mo silang playmaker. Ngayon nga sa Summer League ay naglalaro siya ng point forward position, subalit hindi para maging facilitator bagkus main ball handler lang ng team. May pinagkaiba nga ito. From being the number one option ay magiging three and D point forward nga siya na titira lang kapag libre talaga siya. For the first time ay posibleng hindi siya lisensyadong tumira. Dalawang sunod na mintis lang ay posibleng lahat ng play ay para na kay A D o Kyrie Irving o Klay Thompson or even P J Washington.
Hindi nga ito nalalayo sa sitwasyon ni Carmelo Anthony noon kung napunta siya sa Detroit Pistons instead of Denver Nuggets. Ang score first player na tulad ni Melo ay mapipilitan na gawin ang trabaho ni Tayshaun Prince na more of a all-around player to complement a already built to win team. Ano ba masasabi niyo tungkol dito?